Noong hapon ng March twenty-three, twenty nineteen, isang lalaking nagngangalang Mohammed ang tumawag ng mga pulis dahil ang kanya umanong asawa ay nagpakamatay. Kaya dahil sa ulat, mabilis na rumisponde ang mga pulis sa natanggap na tawag. Ngunit nang makarating, tila isang nakalulunos na pangyayari ang kanilang nadatnan. Dahil ang ulat na pagpapakamatay ay isa palang karumal-dumal na krimen. Sapagkat nakita nila si Chloe na wala ng buhay at naliligo na sa sarili nitong dugo. Ano nga ba ang nangyari kay Chloe? Bakit sinabi ng kanyang asawa na siya ay nagpakamatay, gayong pinatay pala siya? Kaya kung nais mong masagot ang mga tanong na yon, tara, isa-isa nating sasagutin ang mga yon at isasalaysay ko na rin ang buong istorya patungkol kay Chloe. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Chloe Renee Randolph Abdikadir o kilala sa pangalang Chloe ay isinilang noong February ten, nineteen ninety-nine. Siya ay anak ni na Renee Muller at Michael Randolph. Sa hindi sinabing dahilan, ang ama ni Chloe ay nag-asawa muli na nakilala sa pangalang Christine Randolph. Kasalukuyan, si Chloe ay naninirahan sa maliit na bayan ng Henderson, Kentucky, kasama ang kanyang ama, madrasta na si Christine at ang nakababatang kapatid nitong lalaki. Si Chloe ay nakapagtapos ng high school at nag-enroll siya sa Henderson Community College upang kumuha ng nais niyang kurso na may kinalaman sa kanyang gustong maging isang hospice nurse. Matapos makapagtapos ng college, nagtrabaho siya sa isang rehabilitation center na kung saan talagang minahal niya ang trabahong kinuha. Inilarawan si Chloe bilang isang nakakatawang individual at taong napakadedikado sa kanyang plano at nais. Maliban dito, bilang isang taong mapagmahal sa pamilya, nakilala rin siya bilang isang daddy's girl. Noong June twenty seventeen, labing walong taong gulang si Chloe, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Muhammad Abdikadir. Si Muhammad ay ipinanganak sa Somalia at nanirahan lamang sa United States sa loob ng isang taon. Nais ni Muhammad na maging isang phlebotomist, isang healthcare worker na kumukuha ng dugo. Samantala, makalipas lang ng isang buwan mula nang magkakilala ang dalawa, noong July twenty seventeen, magkasamang lumipat at nanirahan sina Chloe at Muhammad sa isang duplex.
Kalaunan, ikinasal ang dalawa nang walang ibang nakakaalam. Kaya matapos ang kasal, nakipag-ugnayan na si Chloe sa kanyang amang si Michael at sinabing kasal na siya. Pagkatapos, nagpadala siya sa ama ng isang larawan ng marriage certificate nila ni Mohammed. Kaya naman walang nagawa ang ama kundi maging masaya para sa anak. Pagkalipas ng isang buwan, matapos ikasal, inihayag ni Chloe na siya ay buntis. Bagaman natatakot siya sa magiging reaksyon ni Michael, sinabi niya ito sa ama. Ngunit walang ibang reaksyon ang ibinigay ni Michael sa anak kundi ang isang masayang mukha dahil magiging lolo na siya. Ngunit tila isang kabaligtaran ang naging reaksyon ni Mohammed patungkol sa pagbubuntis ni Chloe. Dahil ayon kay Michael, nagsimula na niyang mapansin ang mga pagbabago kay Mohammed, na tila hindi ito interesado sa pagbubuntis ng asawa. Sa katunayan, hindi ito pumupunta sa mga appointment at check-up ni Chloe. Sa halip, ang pumupunta ay sina Michael at Christine para samahan si Chloe. Kaya naman dahil sa pinapakita ni Mohammed, na-disappoint at hindi natuwa si Michael sa manugang. Makalipas ang ilang buwan, noong June fourteen, twenty eighteen, ipinanganak na ni Chloe ang kanilang anak. Ang lahat ay natutuwa sa pagdating ng isang biyaya sa katauhan ng isang sanggol. Ngunit tila ang amang si Mohammed ay namumukod tanging hindi masaya. Sa katunayan, ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos maipanganak ang sanggol, sinabi ni Mohammed kay Christine na dalhin si Chloe at ang sanggol sa kanilang bahay. Dahil ayaw umano niyang magambala ng sanggol ang kanyang pagtulog. Isang linggo pagkatapos ng kapanganakan ng kanilang anak, may tila naisip na kakaiba si Mohammed. Siya ay lumipat ng ibang bahay na hindi kasama ang kanyang mag-ina. At makalipas ng ilang buwan, noong October twenty eighteen, nagsampa siya ng diborsyo. At pagkatapos, nag-file naman siya ng buong kustodiya para sa sanggol na kung saan susustentuhan umano siya ng halagang five hundred dollars kada linggo. Kaya naman dahil doon, noong March twenty nineteen, naghanap si Chloe ng mga abogado online. Sa kabutihang palad, nakakita siya ng abogado na makakausap niya sa darating ng March twenty-six, twenty nineteen. Ngunit bago pa man makaharap ang abogado, noong March twenty-two, twenty nineteen, bumisita si Mohammed kay Chloe. Sa kanyang pagbisita, hiniling niya sa asawa na gusto niyang isama ang kanilang anak upang ipakilala umano ang sanggol sa kanyang pamilya. Sa pagkakataon na yon, pumayag naman si Chloe. Ngunit makalipas lang ang isang oras, nakatanggap si Chloe ng isang tawag mula kay Mohammed na kung saan inirecord niya ang tawag.
Ayon sa tala ng tawag na natanggap sa telepono, maririnig si Chloe na nagtatanong kung nasan ang kanyang anak. Sinabi naman ni Mohammed na pupunta siya sa Minnesota upang makita ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay nagbanta si Mohammed na hindi na niya makikita ang kanyang anak. Kaya sinabi ni Chloe na tatawag siya ng pulis at makukulong ito. Ngunit sumagot naman si Mohammed na wala umano siyang pakialam hanggang sa ibinaba niya ang telepono. Dahil sa pag-aalala at takot, tinawagan ni Chloe si Michael patungkol sa pag-uusap nila ni Mohammed. Kaya naman nagalit si Michael sa manugang at sinugod niya ito sa tinutuluyan, hanggang nauwi sa isang alitan ang lahat. Kalaunan, nakarating sa pulisya ang tungkol sa mga nangyari sa pagitan nina Mohammed at Michael. Sa mga oras na yon, inamin naman ni Mohammed na siya umano ang may kasalanan sa kaguluhang naganap. Ngunit dahil hindi kasama ni Michael si Chloe ng mga oras na yon, hindi pa rin niya nabawi ang sanggol sa manugang. Kaya dahil doon, pumunta si Chloe sa pulisya upang mag-file ng Emergency Protective Order o E P O para pigilan si Mohammed na umalis ng bansa kasama ang kanilang anak. Kinabukasan, noong March twenty-three, twenty nineteen, ng mga bandang alas nuwebe trenta ng umaga, tinawagan ni Chloe si Michael upang ipaalam na tinawagan siya ni Mohammed. Ayon sa tawag ni Mohammed, pwede umano siyang makipagkita sa kanya para kunin ang kanilang anak. Matapos marinig ito ni Michael, sinabihan niya si Chloe na hintayin siya upang samahan ito. Ngunit tumanggi si Chloe na gawin ito ng ama dahil naisip niya na baka maulit muli ang alitan ni Mohammed at Michael. Samantala, makalipas ang ilang oras matapos mag-usap ang mag-ama, mga bandang alas kwatro ng hapon, nakatanggap ng tawag sa telepono ang West Memphis, Arkansas Police mula kay Mohammed. Na ng mga oras na yon, si Mohammed ay nasa Welcome Center malapit sa hangganan ng Arkansas, Tennessee kasama ang kanyang anak. Sa kanilang pag-uusap, tinanong nila si Mohammed kung bakit siya tumawag sa kanila. Sumagot naman si Mohammed na naniniwala umano siyang nagpakamatay ang kanyang asawa na sa kasalukuyan ay nasa kanyang apartment sa Kentucky. Kaya dahil sa ulat na yon, nakipag-ugnayan ang West Memphis Police Department sa Henderson Police Department para magsagawa ng welfare check. Pagkarating nila sa apartment ni Mohammed, kumatok sila sa pinto ngunit walang sumasagot. Kaya naisipan na nilang pumasok sa loob. Pagkatapos, nakakita sila ng napakadugong eksena.
Dahil makikita ang mga dugo sa sahig, dugo ang bakas ng kamay sa dingding at tumalsik na dugo sa pasilyo. Sa kanilang pag-uusisa, natagpuan nila ang bangkay ni Chloe sa isang aparador ng pasilyo. Batay sa kanilang pagsusuri sa katawan ni Chloe, siya ay may mga sugat sa ulo at hiwa sa leeg. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, may nakita rin silang duguang martilyo at kutsilyo na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay kay Chloe. Kaya malinaw para sa mga pulis na hindi nagpakamatay si Chloe, kundi pinatay. Matapos matuklasan ang bangkay ni Chloe, inimbitahan ng mga pulis si Mohammed sa istasyon para sa ilang katanungan. At pansamantalang kinuha naman ng Child Services ang anak ni na Chloe at Mohammed. Sa panayam, tinanong ng Henderson Police Department si Mohammed patungkol sa pagkamatay ni Chloe. Sa pagkakataon na yon, maraming beses na binago ni Mohammed ang kanyang mga kwento. Ang una na nga dito na may ibang tao umanong pumatay kay Chloe dahil may galit daw ang salarin sa ama ni Chloe. Ang sumunod naman na kwento ni Mohammed ay inatake umano siya ni Chloe, na kung saan habang nag-aaway umano sila, nadulas si Chloe at tumama ito sa kutsilyo. Ngunit alam ng pulisya na nagsisinungaling si Mohammed dahil ang kanyang mga kwento ay hindi tumugma sa mga ebidensyang nakalap. Gayunpaman, sa huli, nagkwento si Mohammed ng pangyayari na mas malapit sa katotohanan at ebidensya. Ayon sa kanyang kwento, hinampas daw siya ni Chloe ng sapatos nito. Dahil doon, nagalit siya sa asawa, kaya dalawang beses niya itong hinampas ng martilyo sa ulo. Matapos niyang magawa yun, bumagsak si Chloe sa sahig. At upang matiyak na patay na ang asawa, kinuha niya ang isang kutsilyo, hiniwa ang lalamunan ni Chloe, kinaladkad niya ito papunta sa pasilyo at ipinasok sa aparador. Matapos ang pagpatay, siya ay naligo at nagmaneho patungong Arkansas kasama ang kanyang anak. Kaya dahil sa salaysay at mga ebidensya, noong March twenty-nine, twenty nineteen, si Mohammed ay kinasuhan ng kasong pagpatay. Lumipas ang dalawang taon, noong September twenty-three, twenty twenty-one, si Mohammed ay umamin ng guilty sa kasong pagpatay. Kaya siya ay sinentensyahan ng dalawampung taon na pagkakakulong sa bilangguan na may posibilidad na makakuha ng parol sa twenty thirty-nine. Samantala, bagaman nahatulan si Mohammed, lalong naging mahirap para sa pamilya ni Chloe na tanggapin ang sentensyang natanggap ng taong tumapos sa buhay ng kanilang anak. Dahil ayon kay Christine, ang dalawampung taon ay hindi magiging sapat para sa kanyang kamatayan. Hindi niya deserve ang karumal-dumal na pangyayaring iyon sa kanya. Siya ay dalawampung taong gulang lamang ng mga oras na yun. At siya ay may isang siyam na buwang gulang na anak na lalaki na ngayon ay tatlong taon na, na hindi na niya nakita pa ang lahat ng iyon. At sa kasamaang palad, ang hatol ng batas ng Kentucky ay hindi naayon.
Na kung saan umaasa lang kami na sa darating na panahon, mababago namin iyon para sa mga maaari pang maging biktima sa hinaharap. Samantala, matapos ang kaso ni Chloe, nagkaroon ng tinatawag na Chloe Randolph Bill, na kung saan ito ay nilagdaan ni Kentucky Governor Andy Beshear upang maging isang batas. Ang batas na Chloe Randolph Act ay nagbibigay ng karagdagang mga karapatan at proteksyon para sa mga pamilya ng mga biktima na pinatay. Pinipigilan nito ang mga sospek na kunin ang bangkay ng biktima pagkatapos ng krimen. Samantala, noong twenty twenty-one, naging legal na tagapag-alaga sina Michael at Christine ng anak ni Chloe. At kasalukuyan, pinapamahalaan nila ang isang samahan na tinatawag na Chloe Randolph Organization upang maikalat ang kamalayan tungkol sa karahasan sa tahanan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Dairo Jazzy thirty-eight, Liwayway Garcia from Italy, at Lina Garcia from Kowloon, Hong Kong. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Chloe Renee Randolph Abdikadir. Ako po si G, maraming salamat.